Magandang hapon, ako po si Ruth Cabal. Pasadahan na natin ang mga rumaratsyadang balita dito sa Frontline Express. Isang araw bago mag-undas, marami na sa mga kapatid natin ang bumiyahe pauwi sa kanilang mga probinsya. Ang ilan naman, maagang dumalaw sa mga sementeryo. Ang magandang balita, ang binabantayang Super Typhoon Leon humina na sa typhoon category at posible nang lumabas ng bansa bukas. Sa puntong ito, alamin natin ang sitwasyon muna dyan sa mga sementeryo, partikular sa Manila North Cemetery. Naroon si Ria Fernandez live para sa update. Ria, kamusta ang sitwasyon dyan?
Ruth, matapos mag-ikot sa mga terminal, dito naman sa Manila North Cemetery, nag-inspeksyon si N C R P O Chief Police Major General Sidney Hernia. Siniguro niyang naaayon sa inilatag nilang plano ang seguridad dito sa sementeryo. Personal na tiningnan ni Hernia kung paano busisiin ang mga gamit ng mga pumapasok na bisita. Kinumusta niya rin ang ilan sa mga pulis na nakadeploy rito. Sa kabuuan, nasa dalawampung libong pinagsamang puwersa ng mga pulis, sundalo at tauhan ng Metropolitan Manila Development Authority ang nakabantay sa mga sementeryo at iba pang pampublikong lugar para sa undas. Paalala ng mga pulis sa mga bibisita sa kanilang mga yumaong kaanak, siguraduhin ding secured ang kanilang mga bahay para maiwasan ang mga pagnanakaw. Iwasan na rin daw ang pagpo-post online kung nasaan sila para hindi masalisihan ng mga katawa- kawatan. Ruth, as of twelve noon kanina, pumalo na ang dami ng tao sa eight thousand five hundred at inaasahang darami pa ito sa mga susunod na oras. Ruth?
Ria, speaking of security na nga rin, ano, meron ba dyang mga naitala ng krimen or any untoward incident?
Ruth, sa paunang assessment ni Major General uh, Hernia, ay so far so good naman daw ang sitwasyon ng seguridad sa buong Metro Manila. Wala pa raw silang natatalang krimen, pero nananatili silang naka-heightened alert para madaling, uh, ma para madaling uh, maagapan yung mga planong masasama ng mga kawatan. Ruth?
Maraming salamat, Ria Fernandez. Kakasuhan ng lokal na pamahalaan ng Marikina ang umano'y hindi otorisadong paghuhukay ng mga labi sa Barangka Public Cemetery. Ayon sa Marikina L G U, paglabag ito sa dangal ng mga yumao. Labag din daw ito sa Code on Sanitation of the Philippines. Titiyakin daw nilang mananagot ang mga nasa likod nito. Nasa walong daan na mga labi ang tinanggal sa mga puntod at sinako sa nasabing sementeryo. Paliwanag naman ng pamunuan ng sementeryo, tinanggal ang mga kalansay mula sa mga puntod dahil lampas na raw sa five-year rental period ang mga ito. Mula Marikina, magtungo naman tayo sa Hagonoy, Bulacan, kung saan ang problema sa isang sementeryo doon, mataas pa rin na baha. Mistulang lawa dahil sa baha ang Hagonoy Memorial Park. Ang ibang libingan halos kalahati na lang ang kita. Pinasok din ng tubig ang ilang musuleyo. Ayon sa barangay, bukod sa high tide, nakaapekto rin ng ulang dala ng Bagyong Kristine. Tuloy-tuloy naman ang pagsipsip ng tubig palabas sa sementeryo. Halos siyam na raang pasahero ang bumiyahe ngayong araw, kasunod po yan ng pagbabalik biyahe ng mga barko sa Manila North Port matapos maantala dahil sa Bagyong Kristine. Mismo si Transportation Secretary Jaime Bautista ang nag-inspeksyon doon sa pantalan kanina. Base sa kanilang obserbasyon, bumaba ang bilang ng mga pasahero ngayon dahil nga sa naging pananalasa ng Bagyong Kristine. Pero inaasahan daw na muling sisipa ang bilang ng mga babiyahe sa darating na Pasko. Dagsa na rin ang mga pasahero sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T E X. Ayon sa pamunuan ng P I T E X, inaasahang aabot sa higit isang daang libo ang mga pasaherong uuwi ngayong araw. May mga nakaistasyon na rin ng mga pulis para sa seguridad ng mga biyahe. Nakahanda na rin daw ang Bureau of Immigration dyan naman sa Ninoy Aquino International Airport sa pagdagsa ng libo-libong pasaherong babiyahe palabas ng bansa. Nakapag-deploy na rin daw sila ng dagdag pang mga tao para sa mas maayos na operasyon ng airport. Abiso naman sa mga kapatid nating babiyahe panorte ngayong undas, asahan ang mas mabigat na daloy ng trapiko sa North Luzon Expressway. Ayon sa N L E X, may isasagawang event ang Iglesia ni Cristo sa Philippine Sports Stadium sa Bocaue, Bulacan bukas. Magsisimula po yan alas singko ng umaga hanggang alas nuwebe ng gabi. Paalala naman sa mga motorista, maglaan ng mas maraming oras sa pagbiyahe at dumaan sa alternatibong ruta. Siguraduhin din na sapat ang load ng inyong mga R F I D account para iwas abala. Susunod, misa sa isang simbahan sa Basco, Batanes tuloy lang sa gitna ng paghagupit ng Bagyong Leon. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Frontline Express. Para po sa mga kapatid natin na babiyahe, naku, katakot-takot na traffic ang baka maabutan ng mga motorista na dadaan dyan sa EDSA. Ayon po kasi sa M M D A, higit apat na raang libong sasakyan ang dadaan sa highway ngayong bisperas ng Undas. At live mula sa EDSA Mandaluyong, nasa frontline ng balitang yan, si Mean Los Baños. Mean, ano ba yung oras na inaasahan na magpipik ang traffic dyan sa EDSA?
Hi Ruth, magandang hapon sa iyo. Bandang alas sais hanggang alas otso mamayang gabi, inaasahan ang mabigat na daloy ng trapiko along EDSA, partikular yung malalapit sa bus terminals ayon yan sa M M D A. Around four hundred twenty thousand nga ng mga sasakyan ang inaasahang uh, bumagtas dito sa EDSA ngayong bisperas ng Undas. Pinayagan na rin, Ruth, dumaan sa EDSA ang provincial buses pero hanggang Cubao Terminal lang yung mga mula norte, habang hanggang Pasay Terminal naman ang galing sa south. Wala na ring number coding ngayon at bukas. Gayunman, tingin ng M M D A hindi yan makakapagpabigat ng trapiko. Marami na raw kasing nagsiuwian sa mga probinsya nitong mga nakaraang araw. Inaasahan ang pagbigat ng traffic sa EDSA simula ngayong hapon dahil half day na ang government at ilang private offices kaya magsasabay-sabay bumiyahe pa uwi. Gayunman, nasa mahigit one thousand two hundred M M D A personnel ang nakadeploy sa mga kalsada para umagapay sa mga biyahero nating mga kapatid. I-check din, Ruth, ang F B page ng M M D A para malaman kung may ipapatupad silang pagbabako sa mga ruta sa mga kalsada papuntang sementeryo. Inaasahan din kasi ang build-up ng mga sasakyan sa lugar na yan. Samantala, Ruth, paalala ng M M D A sa ating mga kapatid na biyahero, siguraduhin nasa kondisyon ang mga sasakyan bago bumiyahe para hindi maabala at hindi rin makaabala habang nasa daan ngayong mag-uundas. Ruth?
Maraming salamat, Maeanne Los Baños. In full control ang gobyerno, yan ang tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos sa gitna ng magkakasunod na bagyo. Ayon po sa Pangulo, sapat ang assets ng pamahalaan para makarecover at makabangon muli ang mga nasalanta. Patuloy rin ang relief at recovery efforts sa mga lugar na lubhang naapektuhan ng Bagyong Kristine at Leon. Nananatili sa full alert status ang lahat ng ahensya ng pamahalaan. Humina na sa typhoon category ang Bagyong Leon habang papalabas ito sa bansa. Huli itong namataan sa hilaga ng Itbayat, Batanes. Taglay nito ang hanging aabot sa one hundred seventy-five kilometers per hour at bugsong papalo sa two hundred fifteen kilometers per hour. Tinatahak nito ang hilagang kanlurang direksyon at inaasahang lalabas na ng Philippine Area of Responsibility bukas. Gayunpaman, nakataas pa rin ang signal number three sa Batanes, signal number two sa Babuyan Islands, at signal number one sa mainland Cagayan, Isabela, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, hilagang bahagi ng Benguet, Ilocos Norte at Ilocos Sur. Humina na nga po ang Super Typhoon Leon pero sa kasagsagan nito kahapon sa Batanes, malakas na buhos ng ulan na sinabayan ng umuugong na hangin ang humagupit doon.
Halos nag-zero visibility sa mga kuhang iyan dahil sa tindi ng ihip ng hangin. Nagtumbahan na rin ng mga puno roon. Umabot sa signal number five ang bagsik ng bagyo. Sa bayan naman ng Basco, tuloy pa rin ang misa sa Basco Cathedral Pastoral Center kahit walang kuryente. Binuksan ang simbahan para sa mga inilikas na residente na nangangailangan ng matutuluyan. Malakas rin ang hampas ng alon sa dalampasigan sa Basco hanggang kaninang umaga. Kita ang mga nagtumbahang sanga ng puno at mga napigtal na kawad ng kuryente. Sa bayan naman ng Itbayat, napinsala ng bagyo ang Santa Maria de Mayan Church na nineteenth century pa raw nakatayo roon. Narito naman ang mabalitang dapat niyong abangan sa Frontline Pilipinas. Foreigner sa Clark, Pampanga nag-amok at nanagasa at saka sumalpok sa isang gasolinahan. Disgrasya, nagdulot pa ng sunog. Sitwasyon sa mga sakayan at lansangan para sa mga biyaheng undas, alamin live. At sementeryo sa Cebu City, may daycare. Yan ang mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman. Ako po si Ruth Cabal. Magandang hapon.